Oh, sing una una at tagat ko dun sukan to at to bahay tanan. Ah, di mong duha di luloy day.
So andito na tayo sa may core mga par, no? So andito na tayo sa bahay na nadaganan ng puno ng niyog mga par. Ito yung bahay na, na daganan mga par. So kanila ni Julie. So shout out, shout out ni P-Boy. <laughs>
Ah, tubo.
Yun. Dito yun sa kusina nila mga par. Yan, kusina nila yan.
Hapit na tumba no.
Ha?
Hapit na tumba.
Hapit yun na tumba. Giatay ka ba? <laughs> Oh, ato kas barangay oh.
Medyo na tumba bugyo. Dapat pa na na.
Jay pagabas.
Diha ra na siya makatumba na.
Mo?
Diha ra siya.
Diha ra siya? Aran siya ni Julie. Madyo kay diha ra ni ko ano tumba das kusina.
Pato sa kaat.
Yun. Buti na lang hindi siya na-disgrasya mga par. So tingnan natin dito sa may loob mga par. Wala ka ning bakwit yun.
Ha?
Wala ka ning bakwit.
Wadi kan ko dito bakutanan.
Oh.
Wa ko, ngari ko.
So ito yung sa loob mga par, no. Talagang <laughs> ligon dyan yung bahay, Jol. Kaya wa, wa makakuha nga, Jol.
Alin? Ha?
Ligon dyan yung bahay.
Legan. <laughs>
<laughs> No, ito yung ano, delikado naman ni Jol kay naa man diri aw mag moingon mo na kuliray.
Um, mo lagi. Ito na ni.
Yung ato kasi kuan barangay.
Suhon ba?
Ato barangay ba?
Bawa to ng tao.
Si aw.
Suhon.
Pero pag kuan na ni pagkahugmak, wa mo diri ah.
Ah, ngari ko, ngari ko pagawan.
Aw hugmak na lagi ni. Wa pa.
Wa di ko dili ko nagtindog-tindog.
Ah, diha ka na sa tambay.
Oo. Dili ko nagtindog kay tan-aw ko lubi.
So, unsa ang oras ato na kuan?
Susi.
Alas dose?
Oo.
Timing yung itong kusuga, no?
Awag. Ilang nagapak noon ang abrihan.
Oh.
Kay ko kuliray ni. Hugmak hinuon.
Ako pakakasod mo po to, pakakasod.
Wadi, kay ko susod kung kuha kas manok diha kay ang butag manok limbir diha kay pato na kapuno.
Oh.
Ang ibutang. Ana. Kapit nung hugmak ang manok.
<laughs>
Isa. <laughs>
Di, di mo ta kapus kay parang wa pa'y signal lagi.
Bato, bato, bato.
Ha?
Oy!
Ay.
Kum kumabuang ka adyo ko gapila.
So salamat mga par, no? Naging okay yung lahat mga par, walang nadisgrasya mga par, no?
Ito kabuhan kita rin.
So ito lang yung bahay ang na-damage. So okay na yung bahay kasi ma trabaho pa yan kaysa buhay mga par. Hindi na yan ma, ma di ba? No? Shout out sabi. Ay, <laughs>
Panday ako mo trabaho.
Sila man tanan.
oh.
Buwag mo diri mga kuan nila.
So yun, uwi na tayo mga par, no? So okay lang yung bahay mga par na masira kaysa buhay na mawala mga par. Kasi yung bahay, ah, matrabaho pa naman yan mga par, makita pa. So yung buhay hindi na yung mababalik. So thanks God na safe yung may-ari dito mga par. Alright, so God bless sa lahat.